Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito po ako sa harap ng Polo sa Riyadh. Sa likod ko po, shout out mga kababayan din mga Maranao.
Tausog.
Sa mga Maranao, Takatausog, Uungko. Oh, di ba? <laughs> oh, okay. Pakilala tayo, sir. Ano pangalan mo, sir?
Ako si sa Ibrahim.
Taga saan kayo sir, sa ano? Sa Marawi?
Sa Parang Parang.
Parang, yes. Okay. May asawa?
May ah, may asawa.
May kabit?
Tatlo, tatlo.
Ah, walang kabit.
Ah, ikaw, sir.
Norodin po from Kapatagan, Lanao del Sur.
Yan, may asawa?
Ah, dalawa.
ah.
Ako si Abdullah Reblando sa Zamboanga City.
Ya Tausog.
Sa Tausug.
Oh, may asawa?
Dito lang.
<laughs> ikaw, ikaw, sir.
Nas po, Nas.
Nat, oh, taga saan ka?
Taga Balabagan, Kapatagan.
Okay, may asawa, ka- kabit lang.
Wala. Single.
Ah, wala. ikaw, sir.
Jo Johari po.
Johari.
Taga Balabagan po.
Taga Balabagan.
Single.
Okay, single. Okay. Oh, ayan, ikaw dito sa likod ko ulit kayo.
Doon ka kilo ito, kilo.
Ulit kayo. Ayan. Oh, ito yung mga kababayan po natin dito no sa Saudi.
Oh, dito kami sa Pulo. Kasama namin si Kap.
Nandito sila sa Polo ngayon. At ah, kung ano man po yung kanyang mga kanilang mga ginagawa sa ngayon eh pagpatuloy niyo lang po at hari naway maging successful po kayo sa inyong buhay dito pakipagsapalaran sa ano.
Ah, salamat.
Shout out. Ah, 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 ano ba yung ano? Oo nga, ah, eh, ah, di di pag di ayaw no.
Oo, Didi.
Oh, pag pag ah, pag ah, oo.
Why?
Why?
Uwa, uway. <laughs> okay. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat.